Gallano yan, sunrise. GALLANO Rice Terraces po yan, yung bundok. Ayan sa baba. Diyan po si baba, sila nagbibilad ng palay. Ito na po yung GALLANO Rice Terraces, yan. Yan po guys. Sa ngayon po guys, hindi po siya masyadong green tignan kasi po uh, wala pong nakakaakyat po na tubig. Kaya po ganyan muna po yung kanyang itsura. Pero pagka po yung tag-ulan, magiging maganda po siya gaya po ng mga nakikita po natin sa vlog at sa mga na-upload po na mga video ng mga vlogger. Pero sa ngayon po guys, ito na po talaga yung itsura po ng GALLANO Rice Terraces.